Hello mga loves! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sharing is Caring. Ang topic natin ngayon ay ang mga big content creator daw ay mga manloloko, mga budol, <laughs> mga pinapaasa at pinapaikot-ikot ang mga small content creator. Mga kalalabs, ang sasabihin ko po sa inyo ay ito ay isang paunawa lang po sa inyo dahil syempre ako ay isang, syempre sabihin na lang natin nasa mataas na rin po ako, pero uh, hindi naman talaga ako nakabase kung mataas o maliit or nasa gitna pa yon ang followers. Ang mahalaga ay magtutulungan. Pero ito po ang sasabihin ko sa inyo sa mga sinasabi ng mga ibang tao or mga content creator na mga budol ang mga malalaking content creator. Mga kalalabs, bakit nyo po ba pina-follow ang isang malaking content creator? Dapat alam nyo po sa sarili nyo po yon kung ano po bang purpose nyo, bakit pinalo nyo sila. Unang-una po dyan mga kalalabs, ang mga malalaking content creator, uh, sabihin na lang natin, nagpo-promote sila. Pero hindi po yan ang basihan para ikaw po ay umangat. Tayo mismo sa sarili natin ang magpapaangat sa, sari- sa sarili nating account. Nag-help lang po ang mga malalaking content creator sa atin para ma-promote or mapakilala. Hindi po basihan na kayo po ay paangatin. Kayo mismo. Kaya nga po ang mga malalaking content creator, bakit lalo silang lumalaki? Dahil nakafocus na po sila sa kanilang content. Yan po ang laging sinasabi, tinuturo sa inyo na mag-focus po tayo sa ating content, magiging quality, may mga informative. Dahil dyan po mga kalalabs, hindi mo na kailangan magpa-promote. Ang mga videos mo na mismo ang tutulong sa inyo para paangatin po kayo. <laughs> Ganon po yun. Huwag po natin isisi sa mga malalaking content creator dahil, dahil sila po ay nakafocus na po sila sa kanilang content na magiging maganda at makatulong sa mga kapwa natin creator. Kung kaya po ng mga malalaking content creator, kaya nyo din po yun. Kasi kami po, nagsisimula din po sa ganyan. Kaya nga po nagtuturo kami sa inyo ng mga napagdaanan namin para magiging katulad nyo rin kami. Tayong lahat ay may positive na magiging mm, matagumpay dito sa Meta World. So yun mga kalalabs, uulitin ko lang po sa inyo, huwag po kayong mag, maging masama ang loob sa mga malalaking content creator. Kung wala lang din naman kayo, ah, hindi na rin, hindi lang din naman kayo ah, sinasabihan ng masama, di ba? Magtulungan lang po tayo dito. Sabihin nga natin, ilang beses ka na pinromote ng isang malaking content creator, may pagbabago ba? Followers lang ang nabago or kaya may konting views. So ano ang problema? Nasa content nyo po. Kaya kailangan po talaga natin kumuha tayo ng mga ideas, mga technique, strategy para kung paano nila ginagawa ang kanilang content na magiging quality. So yun lang po ang topic natin for today mga kalalabs. Don't forget to follow me, Naidz T V ay nagsasabing sharing is caring. Bye!